Hello everyone, and this is Ate Charge. Halika sa Usapang Love Life tayo! Alam mo mga ka-love life, lalo na sa ating mga babae, kapag yung relasyon natin ay tumatagal na ng isang taon, dalawang taon, tatlong taon, apat na taon, o higit pa, mas nagiging kampante ang ating mga puso sa ating mga partner, no? Kana sa atong mga uyab, especially pag dugay na, ta, naanad na ta nga siya permente atong kauban, nagiging masaya tayo, sa pagising sa umaga, andyan siya, natitext natin, nakakausap, parang yung feeling na nagbibigay siya ng excitement every day, na yung feeling na kung saan hindi na talaga pwedeng magkakahiwalay kasi sa tinagal-tagal naman, no? Matagal na kayong nagsama, marami ng masasayang araw, mga problema, mga pagsubok na nalampasan ninyong dalawa dahil kayo ay nagtutulungan upang mabuo ang relasyong pinag-iingatan. Ngunit, darating ang isang pagkakataon na biglang nagbago ang isa. Yung bang tipong matagal na sana kayo ngunit para bang hindi mo na siya kilala. Kana bang murag wala na ka makaila sa iyaha, nagbago siya, ang iyang pakikitungo, ang iyang interest, ang iyang routine, na kung saan nag, nagtatago na siya, naglilihim na siya sa'yo, na kahit maliit lang na bagay, eh, pinag-aawayan na ninyo, hindi na kayo nagkakaunawaan. Parang yung point na yun, kapag dumating tayo sa puntong yan, nakakatakot. Hindi ba? Pwede tayong magtanong kung bakit siya nagbago. Ano ba dahilan ng kanyang pagbabago? Nagbago ba dahil sa trabaho, kahit sa kalusugan, o ano pa? O baka nagbago siya dahil may mahal na siyang iba o nakahanap na siya ng iba. Alam mo mga ka-love life, um, napakahirap talaga sa ganong sitwasyon. Murag gamayng bikil na lang at lagi niyang sinasabi, may bang magbulag na ta. May kailangan na lang tayo maghiwalay kasi parang ganito naman yung pangyayari, away ng away, nakakasawa na, nakakairita ka na. Whereas kung tatanungin mo yung sarili mo, pa saan banda ka nakakairita? Sinusuportahan mo naman siya, no? Iniintindi sa kanyang pagbabago, ginagawa mo naman ang lahat para ma-fix ang inyong mga pinag-aawayan. Pero bakit parang ikaw yung mali? Bakit ikaw yung mali na ikaw naman sana yung walang ginagawa? Ikaw yung nagsusorry, ikaw yung nag-reach out para mabuo uli ang relasyon, kasi ikaw yung nagmamahal. Parang nararamdaman mo, ikaw na lang. Ikaw na lang isa ang nagpapatuloy sa isang relasyon. Kasi kapag kinakausap mo siya, laging sinasabi, wala na, wala, wala, okay ra, okay ra, okay ra, ingat. Pero iba naman ang kanyang pag-uugali. Naiiba, nagbabago. Tapos darating na lang yung araw, sasabihin niya, hiwalay na tayo, dito na lang tayo, wala na, hindi na talaga to tatagal pa. No? Maglagot na ko sa imuha, maglagot na ka sa ako, ah, dili ata magkasinabot. Tayo mang babae, kailangan talaga nating maki, maki, ano yun? Kailangan tayong mapanuri sa naging pag-uugali ng ating partner. Yung alamin natin kung bakit siya nagbabago. Alamin natin yung mga routine niya, lalong-lalo na kapag naglilihim na siya sa'yo. Kapag namakak na siya sa imuha, there's something wrong. No? Kung gusto niya, kung gusto niya makipaghiwalay, gagawa at gagawa yan ng paraan upang maghihiwalay kayong dalawa sapagkat nakahanap na siya ng iba.
Ano bitaw ang mga timing nga ng mga ka-love life ka moabot sa atong point na bisag ako sa akong kaugalingon na feel na pud na nako, no, nga kung saan wala man tana ko gibuhat, pero patingala ko nganong da ako ang sala, ako ang naay mga sala nga gibuhat, where in fact siya man unta na ang nakasala. Wala ko kasabot kung unsa iyang gibag-ohan nganong naing-ana siya nga sayang lang ang mga panahon nga among gi-build up, sayang lang ang among pinagsamahan, sayang ang mga memories at tanan-tanan. Pero kung ayaw na talaga ng isa, wala talaga tayong magagawa. Kahit ano pang pilit natin sa kanya, kahit ano pang pagmamakaawa. Kung gusto niya niyang kumawala, wala tayong magagawa kundi tanggapin ang naging desisyon niya. Mahal man natin siya, mahal na mahal, at nasasaktan man tayo, wala talaga tayong magagawa kundi tanggapin ang pagbabago at ang pag-alis niya sa ating buhay. Bye!